Ayan. Oh, lumada po na, nagta-touchdown na. Malapit nang mag-touchdown. Yun, 1, 2, 3.
Ay, thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Salamat. Salamat sa safe flight. Nakalapag na maayos. Parang kailan lang ah. Dito na ako.
<laughs>
Yan, maganda rin yan na pagpapalapag.
Welcome to the Philippines.
Yung eroplano mo, naghintay na. Punta ng Tuguegarao yun.
Naghintay, pabalik. <laughs> Kala ko pabalik ulit sa Saudi.
Yun,
Tagal pa yung eroplano namin. Tsaka maliit lang yun.
Oo, yung... Hindi, malaki din yun. Mga 60, ano din yata din yun. 60 seater.
60-seater yun.
Thank you.